Ah, teka. Nasaan ako? Ah, hello? Knock, knock. Someone out there?
Vicente, maligayang pagdating sa bahay ko.
Big Brother?
Ako to, si Lord.
Lord? Lord! Patay na ba ako?
Ikaw ngayon ay nasa pagitan ng buhay at kamatayan. So technically, for the decision pa lang ako kung ibabalik kita sa lupa o hindi.
Teka, Lord, anong nangyaring nandito ako?
Limot mo na ba? Kung hindi ka naman isa't kalahating mm, nakalagay ng bawal tumawid at nakamamatay, ito ka pa rin matigas ang muka.
Eh di, sorry.
A sorry without an action is just manipulation.
Lo, si Lord humuhugot. Lord, pwede mo namang ibalik na ako sa katawan ko. Hindi ko pa nadidelete yung history ng browser ko, Lord.
Kailangan mo lang sagutin ang limang katanungan ko. At doon ko malalaman kung isuswipe up ba kita papunta sa taas, isuswipe down kita papunta sa ibaba, o pababalikin kita sa lupa. Pero paalala lamang, hindi na sa totoong katawan mo. Ayaw mo naman sigurong huntingin ka ng mga tao sa lupa at gawin kang bopis, hindi ba?
Ano ba yan, Lord? Pero, pero maganda nga yan. Sana, Lord, ilagay niyo ako sa katawan ni James Reid. Kasi, kaya ko din namang maniwala sa forever. Or, sa katawan ni Daniel Padilla. Eh, nasa Eki na yung lehet. <laughs>
Kapag hindi ka na nahimik dyan, gagawin kitang lamok.
La si Lord, di na mabiro. O game!
Pangalan?
Vicente.
Edad?
Uh, guess what, Lord?
twenty-six.
Ganyan ba ako baby face, Lord? Well, sabi nga nila,
Titigil ka o magsuswimming ka?
Si Lord may pa-swimming. Saan ang outing, Lord?
Sa dagat-dagatang apoy.
Lord. Ito naman si Lord, joke lang. twenty-eight, Lord.
Memetay?
E di, thirty. Last tawad na, Lord.
O siya, first question.
Basta, Lord, wag lang mata. Kasi sure na ang kalalagyan ko dyan.
First question. Ano ang nagawa mong mabuti sa kapwa?
Hmm. Oh, Lord, counted ba yung nakisali ako sa feeding program ng katropa ko?
Hmm. Pwede na. Pero, ba't ka naman may pasyaro na lumpia, anak? Anyway, next question. Kung papipiliin ka para magsalba ng buhay, sinong sasalba mo? Ang chismosa niyong kapitbahay? O ang ex mong cheater?
Uh, Lord, pwede wala. Joke! Ah, siguro Lord, I sacrifice na lang myself because I believe that everyone deserves a second chance.
Next question. Kailan ka huling nakipagtalik?
<laughs> Censored, Lord.
Okay. Kailan ka huling nag...
<laughs>
At sino ang iniisip mo?
Lord, ano yung question mo? Ah, uh, censored, Lord? <laughs> um, pero Lord, I believe it's a human nature. Eh, Lord, sorry na, please.
Okay, next. Sinong gusto mong huling makausap?
Gusto kong huling makausap yung taong nangutang sa akin, Lord. Nakailang sabi siya, babayaran niya ako sa katapusan. Ako yung natapos, Lord. Ako.
Kung may regret ka sa past life mo, ano yun?
Uh, pagsisisi? Siguro, Lord, yun yung sana, sana, mas Sabi ko sa mga mahal ko sa buhay na mahal ko sila. Sana, sana nayakap ko sila. Sana naiparamdam ko sa mga taong mahalaga sa akin kung gaano sila kahalaga. Lord, ang iksi pala talaga ng buhay, no? Kaya, dapat, dapat igugol natin to sa mga mabubuting bagay. Sa mga bagay na paparamdam sa mga taong mahal natin kung gaano sila kahalaga. Sana, Lord, gawa ko yan. Sana.
Magaling! Nakapagdesisyon na ako.
Uh, so, ano, Lord? Maibabalik mo ba ako?
Oo. At may tsansa kang ibigay ang pagmamahal at oras na pinanghihinayangan mo ngayon sa pagkakataong ibibigay ko sa'yo. Ngayon,
Teka, Lord!
makikita mo ang sarili mo habang nanonood ng video tungkol sa taong nag-reincarnate habang kausap ako.